Magandang gabi guys. Magandang gabi po mga kaboks. Tara, vlog na lang tayo. Nandito na po pala ako sa sapa. Hindi na ako nagpahinga mga kaboks dahil hindi ko na pinapahinga yung paa ko. Diretso tawid na ako kasi gabi na. Yan, may flashlight naman na po ako. Ay. Eh, buti mababaw lang yung tubig. Oh. Yan talaga pagkagabi. Mahirap tumawid. May ilaw pero hindi natin makikita yung bato. So, exciting to mga kaboks kasi gabi na. Tapos, ako lang mag-isa. Napakadilim mga kaboks, grabe. Kahit saan ako lilingon, no? Naku po. Buti may ano tayo, flashlight. At ito lang pala yung sadya ko mga kaboks. Ayan. Cetirizine. Tsaka ayan, paracetamol para kay Liam. Tapos ito yung langis na nahingi ko. Sa ano, linagay yun niya sa lipubitan kasi hindi ako nakadala ng sisidlan. Tsaka bumili na rin ako ng isang Yakult para kay Liam. At itatali ko lang pala tong ano sa sombrero ko para wala akong bitbitin. Okay, tara mga kaboks. Bali, pakita ko lang sa inyo mga kaboks, ganito yung setup ng paper bag ko. Tinali ko na lang sa sombrero, magaan lang naman para wala akong bitbitin. Itong baston lang. Kasi gabi na eh. Tapos may taga naman na po ako. Kaya itak pala, taga ako ng taga. Wala naman akong tinataga. So ayan, gabi na. Nako. Alvin the Box. O, ano yan? Kala ko ano yung umiilaw dun, oh. Malaking ano pala, toko.
Alvin the Boks, ba't ka nag-iisa? <laughs> Nakakaano mga kaboks? Nakaka panindig balahibo. Hindi ako sanay pa naman mag-isa rito. Bali hindi to sinadya mga kaboks na ginabi ako kasi bumiyahe pa ako. Sabay hatid kay mama ko. Umuwi kasi si mama sa Bukidnon. Hinatid ko dun sa daanan ho ng bus. Tapos ito, kailangan kong ano, makauwi nang hindi pa gaanong gumabi. Dadaan pa naman tayo sa ano, dadaan pa tayo sa kuweba mga kaboks. Yung ilaw-ilaw na yan, solar ho yan. Pero walang tao dyan. Yan yung bahay ng tiyahin ko. So meron pa ako nitong 30 minutes maglalakad hanggang dun sa ano. Time check tayo. Ayan, 6. Ow! Oh! My God. Ah, sakit. <sighs> Kawayan, sakit. <sighs> Tumagos pa sa tsinelas ko. Grabe, ang hapdi. Hapdi mga kaboks. Diin-diin muna natin para mawala. Oh goodness. Lord, guide me, Lord. Nawala na tuloy ako sa ano ko mga kaboks. Sa kwento ko. Di bale, basta. Kailangan ko makauwi ng ano, nang hindi pa gumabi masyado. Mag 7 ako ng gabi. At ayan, bahay po ng mama ko yan. Dito, sa bandang may sapa yan, di na ganong kita. At iba naman yung tinitira namin dun sa mismong ano, lupa namin dun sa bundok. Dito, naki ano lang si mama. Nakitayo lang ng bahay dyan sa tiyuhin ko, sa tiyahin ko rin. So ayan, sana wala tayong ano, wala tayong, minsan kasi may mga ahas dito na tumatambay rito sa ano, daanan. Kaya sana ano, mga kaboks, pag-pray nyo naman ako mga kaboks. Kasi hindi ako sanay mag-isa rito at hindi naman to talaga sinadya na gabihin ako. Eh, ganun talaga, pag may lalakarin eh, kailangan tayong bumalik. Kinakabahan ako.
<laughs> Wala sa ayos. <coughs> Wala sa ayos tong baka na to. Oh. Tumatakbo-takbo. Kala ko ano mga kaboks. Psst! Ha! Psst! Eh, Diyos ko. Ano? Ala? My God. Wala sa ayos yung baka na to. No? Nalaglag yung dala ko mga kaboks. Hindi naman siya na ano, natanggal sa sombrero ko. Ang baka na to. Takot na tayo kasi mag-isa. Tinakot pa tayo nitong baka na to. Wala sa ayos. Bibit-bitin ko na lang to. Ayan, nabutas na oh. Ayos yung baka na to. Eh, wala, gabi na. Hindi na natin matulungan yung baka. Nagwala. Ha. Ano pa naman tayo sa ano? Ay, dadaan ba tayo sa kuweba? Mamaya na ulit mga kaboks. May mga batong nahulog. Ha. Guide me Lord. Pag-pray nyo naman ako mga kaboks. Tumatayo na yung balahibo ko. May nahulog na mga bato-bato. Gabi inong! Agir ako! Gabinan man. <laughs> Overtime lugar, overtime? Hala, <laughs> way sugay. <laughs> Kita ba day? Hala ka. <laughs> Yan yung mga aso-aso na... Hi, Whitey! Whitey, ali, uban! Ali, uban ta, Whitey! Uy! Yan yung aso na pumupunta dun sa bahay na kumakain tapos babalang sila pagka nakakain na. Wala naman din kami mga aso. Kaya, ayun, buti andun sila. Yung mga tira-tira naming tutong tsaka mga buto-buto, mga tinik ng isda, eh, nakakain nila. Dilim, no? Si Manong nag-overtime. Grabe. Walang ilawan. May third eye yata si Manong. Walang ilaw. Walang flashlight. Nakikita pa raw niya. Kayo ba nakikita niya yan? O, di ba? Wala kayong nakikita, no? Pag walang ilaw. Pero si Manong iba. Sanay yata sa dilim. Ah. Oo, di ba? Dito na ako sa kuweba. Tignan niyo yung balahibo ko. Di ba? Tumatayo. Pero, eh, pag andito ka, daan mo na lang sa kwento, di ba? So, ayan. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Daan lang po ako. Alam ko po na hindi ko kayo nakikita. Kaya, eh, paumanhin ho sa inyo. Kayo na lang ho ang lilihis sa dinadaanan ko kasi hindi ko kayo nakikita eh. Pero, bilisan natin. Kasi, yung pisngi ko, yung buhok ko, parang binibira o hinihila. Yung balat ko, ay nako, buhay nga naman ng ano, <sighs> mahirap. Pero tiis-tiis lang, tsaka op, okay, nakakagulat oh. Laki. Ang laki ng tinatawag nilang train-train sa bukid. Hindi mabilang ang ligid. Hindi mabilang yung gulong. Tabi-tabi po. Hindi na natin ika-cut itong video. Mga kabox, sabihan nyo naman ako kung meron kayo nakikita dyan. Kasi ako, eh, wala akong nakikita. Maliban sa dinadaanan ko. Pero maganda yung may tungkod kasi kung may mga maliliit na ahas man sa dinadaanan natin, eh, mapapalo muna, tatakbo muna siya. Pero nakakugulat yung mga kahoy.
Tabi-tabi po. Grabe naman to. Ito, baliti to. Baliti. Mga kaboks, kwentuhan tayo. Huwag nyo naman akong iwan. Kasi nag-iisa lang ako rito eh. Uy, ala, nalaglag na naman. Binalik ko kasi sa ano, sa sombrero. Sana walang ano. Ay, okay, bitbitin ko na lang talaga. Andito naman na ako sa mga bato-bato. Hindi ko na kailangan ng tungkod, pangpalo. Oh. Ba't kaya mga kaboks, pagka dumaan tayo sa mga ganitong area eh, tumatayo yung balahibo natin. Dito naman sa likod. Oh. Nag-record ba? Nag-record naman. Oh, alam kong wala kayong nakikita. Oh, maliban sa akin, di ba? Wala rin kayong narinig. Oh. Pare-pareho lang ho tayo. Pero sabihan niyo ako man. Sabihan niyo naman ako mga kaboks. Eh, baka meron kayong nasisilip. Eh, kasi, ano eh, tawag dito, mag-isa lang ho ako. Oh, tabi-tabi po. Ay, nako. Tabi-tabi po. Oh. Mga kaboks, yung buhok ko parang hinihila. Ano kaya meron? Malamig lang naman. Alam kong wala kayong nakikita. O, kumusta naman yung experience niyo dyan mga kaboks? Kumusta kayo dyan? Kwentuhan lang ho tayo. Kasi, may palaka oh. Yun, palakang maliit. Di yan tatakbo pag hindi mo ginalaw kasi madilim tapos maliwanag yung ano natin. Yung flashlight natin, ayan. Palakang bukid, jump. Ayun. Oh. Diba? Yung tubig natin dito. Oh, puno. Tara. Oh, diba? Chill lang, chill. Huwag kabahan. Kasi andyan, alam ko andyan kayo. Tsaka alam ko wala kayong nakikita maliban sa akin. At wala kayong ibang narinig maliban sa akin, di ba? Yung pawis ko mga kaboks, di ba? Matindi yung pawis ko. Di ba? Hindi pa ako nakaano sa na anong kuweba. Hindi niyo ba kita? Ang pangit naman ng cellphone na to. Oh, ay, nako. Tabi-tabi po.
Pag nakalabas na tayo, titipid kasi ako ng baterya eh. Ang oras, alas 7:04 na. O, di ba? Mabilis lang tayo rito. Pag takot ang tao, mabilis talaga. Di ba? Oh. Alam kong wala kayong naririnig. Alam kong wala kayong nakikita. Oh, maliban sa akin. Oh, ba't namatay? Pinatay niyo yata yung flashlight ko. Huwag niyo patayin, mga kaboks. Alam niyo na takot na yung tao eh. Pinatay niyo yung flashlight ko. Yan, nakalabas na ho ako sa ano, sa kuweba, pero matindi yung pawis ko. Malapit na ho ako, mga kaboks. Thank you, Lord. Salamat sa inyo, mga kaboks, sa pagsama niyo sa akin. Malapit-lapit na. Konting tiis na lang. Liam? Liam? Ay, yung bahay namin. May ilaw.